What's up guys? Nandito ulit tayo sa Carmen Planas, Zaragoza para mamili uli ah, ng buraot. Kaya tingnan natin kung meron tayong mabibili. Yan. Dami rin nandito yung mga iba't ibang abubot o butingting na trip nyo. Ay, mga bike. Ah, tol.
Vlogger ka na?
<laughs>
Sira na cellphone.
Sirain natin lalo yan. Magkano to?
Isang libo.
Oo, oh, san libo daw mga tol. san libo daw yung bike.
Yo, one five oh. Yung binibenta ko yun.
Oh, one five. Ano yun?
Yan yung nagbubuhat.
Ay, nagbubuhat? Wow. <laughs> Ito yung mga ano niya, may kulungan dito. Bike, cellphone, camera. Yan. Mga iba't ibang klaseng relo meron din dito. Yan. May ibang klaseng relo. Mga tag. Ayan, mga automatic o mga battery. Gulay, saka trip nyong bumili, meron rin dito. Mga paps, mga mams. sixty-five lang po ang kilo ng siling labuyo. Mga iba, mga tools, kalan. Medyo paglinggo talaga dito, medyo marami talagang o mga water dispenser, mura daw.
Mura, mura oh. Oh. Oh, three hundred na lang.
Magkano kuya? O, three hundred daw.
Mura na yun.
three hundred daw yung water dispenser.
May baleno pa oh.
Oo. May drip pa raw. Hot and cold na water dispenser. Yan. Magkano yun kuya?
Alin?
Yung water dispenser?
seven hundred.
Oo, seven hundred. Marami ditong mabibili na shock na murang-mura. Pero kailangan din medyo magaling ka sa kilatis. Yan, mga helmet, mga gripo, pang-adjust, tools na trip mo. Yan.
Ah, kanina may pulis dito eh, may nanguhuli. Kasi minsan dito pag linggo may nanguhuli ng pulis kaya minsan nawawala sila bigla. Pinapalis yung mga nakaharang sa kalsada, pinapagilid sila. Pero hindi naman sila hinuhuli. Pero kung talagang mas mat, ano sila, matibay sila, pinapalis. Multa daw doon is three thousand. Cellphone, mga second hand na cellphone. <laughs> Trip lang, tol. Trip lang. Kasi minsan, siyempre pag namimili ka, sama natin pare. Ay, sorry. Ang mga cellphone. Ano? Kahit ng mga ano, mga I D cover, mga twenty-niners, seventy-nine, twenty-niners, twenty-seven niners na ano, mga gulong ng bike, mga pang M, M, M T B na bike, yan, sprocket,
Tapos pwede ko naman makuha yung bag.
port.
Kunin ko lang yung bag, te.
Ah, marami po dito sa Carmen Planas.
Iwan ko lang yung Ano? Alam ko yung pogi. Ha? Alam ko yung gwapo. Oh.
Upo, pechay. Ah, marami dito. Yan, mga
Rechargeable po yan na may solar na.
solar, solar na ilaw, L E D.
two hundred.
two hundred daw yung hawak ni Kuya.
Yan, magkano ulit na yan? four hundred fifty watts.
So, yung fifty watts na solar na lights is four hundred. Yan. Pambomba, mga trip nyo. Ah, meron din dito mga Apple na cellphone, iPad. iPad.
Tingnan mo muna yan.
Parehas lang yan.
Pares, ano?
Oo. Makinis siya puti.
Magkano yung Apple nyo, kuya?
Tagal na ako namimili dito kuya.
Oo, ayun nga. Kuya, pwede makahingi dalawang piso lang.
<laughs>
Tulong lang.
Ah, mamaya, mamaya. Takpan tayo. Ano, daming abubot ngayon dito. Oh, mga, mga L E D T V. L E D T V. Remote. Saksakan.